Fast Money Round na po tayo kasama si Sir Jojo A. ng Team Camera Cafe. Magiging super saya po ang Pasko nila kung makakapag-uwi sila ng total cash prize na 200,000. Nakadama rin ng Christmas cheer ang napili nila ng charity dahil panalo rin ng 20,000 ang grupong
Servants of Charity.
Servants of Charity. Yan po, may 20,000 po ang Servants of Charity galing po sa Camera Cafe na nanalo ngayong gabi. Now, habang si Direk Vince ay nasa likod, eto na ang oras para sa Fast Money. 20 seconds on the clock. Ready? Ready? Let's do it.
Oh, okay.
Magbigay ng dahilan para maisip pong ikaw ay ampon ng iyong parents. Go.
Ibang apelido.
Fill in the blank. Abot blank.
Kamay.
Name something na karaniwang ginaganap sa plaza.
Fiesta.
Artistang ang apelyido ay Garcia.
Eddie.
Una mong naisip kapag sinabi Middle East.
Saudi.
Kuya Joe, let's go. Tingnan natin. Magbigay ng dahilan. <laughs> Maganda kaya sagot nyo. Para isipin mo na ikaw ay ampon.
Oh.
Sabi mo, iba yung apelyido. Ang sabi ng survey natin dyan ay, oh, wala. Fill in the blank, abot, kamay. Survey says, boom, nice one. Something na karaniwang ginaganap sa plaza, sabi mo ay fiesta. Sabi ng survey, pwede. Artista ang apelyido ay Garcia, Eddie Garcia. Ang sabi ng survey ay, wow. Una mong naisip pag sinabi Middle East, Saudi. Sabi ng survey, oh yeah. 88 to go. Very good start. Kuya Joe, balik muna tayo. Let's welcome back <laughs> Direk Vince. Direk, how you feeling right now?
Very nervous.
Nah, you got this. Ang galing-galing mo kaya kanina. Lalo na ngayon, nanonood mami mo. Nasa Fast Money Round na tayo.
Huwag mo sabihin yun, ninenervous ako lang.
Kayang-kaya natin to. At this point, makikita na po ng viewers ang sagot ni Jojo A. All the way, you need 88 to go.
Wow!
Oh, kasi 112 na nakuha niya.
Thank you, Jo.
Di ba? Konti na lang. Give me 25 seconds on the clock. Okay. Magbigay nga ng dahilan para maisip mo na ikaw ay ampon ng iyong parents.
Hindi mo sila kamukha.
Go. Fill in the blank. Abot blank.
Kaya?
Name something na karaniwang ginaganap sa plaza.
Fiesta?
Bukod sa fiesta.
Palaro.
Artistang ang apelyido ay Garcia.
Eddie?
Bukod kay Eddie Garcia?
Ernie?
Una mong naiisip kapag sinabing Middle East.
Mainit.
Let's go, Sir Vince. Magbigay ng dahilan para maisip mong ikaw ay ampon ng iyong parents. Sabi mo, siyempre, iba yung itsura. Ang sabi ng survey ay, top answer! That's a top answer! Woohoo! 54 to go. Fill in the blank, abot blank, abot kaya. Survey says, nice one. Abot kamay ang top answer. Name something na karaniwang ginaganap sa plaza. Ang sabi mo ay, palaro. Ang sabi ng survey, nice one.
Ang top answer dito ay singing contest o dance contest. Artistang ang apelyido ay Garcia. Sabi mo ay si Ernie Garcia. Si Sir Ernie Garcia po ay isang artista in the 80s na nakapag-guest na rin po sa atin dito. Ano sabi ni survey kay Ernie Garcia? Wala, wala. Ang top answer ay Eddie Garcia. Nakuha ni Jojo A. We need 18 points to win. Naiisip mo kapag sinabing Middle East, sabi mo mainit! For 200,000 pesos, nandyan ba ang mainit? Yes! Ang top answer sa question number 5 ay Saudi Arabia. Oh yeah!
Makakauwi ako.
Makakauwi ka! Grabe! Congratulations, Team Camera Cafe. You have won a total of 200,000 pesos. At maraming salamat, Team Home Along.
Yes, thank you.
Maraming salamat. It's great to see you po and meet you. Sana po eh, makabalik po kayo some other time. And good luck and congrats sa libro po. Sana po maraming makapagbasa. Ate Say, Kuya Dens, Miss Dong.
Yes, thank you so much.
Ganda, ganda ng laban. Dikit.
Dikit na dikit, di ba?
Oo, hindi natin maisip yung mahihiya eh.
Oo nga.
Shy ako eh.
Oo, ang galing.
Ikaw na ikaw yun.
Congratulations! At maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.